Patuloy ang panawagan ng ilang transport groups sa pamahalaan na i-extend pa ang PUV Modernization Program. Si Bien Manalo sa detalye live.
Yes, Audrey, karamihan sa mga jeepney drivers at operators na lumahok sa transport protest kagabi na natapos ng hanggang alas 2 ng madaling araw kanina ay nagmula pa sa malalayong probinsya. Samantala, mahigpit naman ang ginawang pagbabantay ng pulisya sa paligid ng Welcome Rotonda. Iyan ay para matiyak ang seguridad at kaayusan sa lugar. Inabot ng hanggang alas 2 ng madaling araw ang kilos protesta na ikinasa ng grupong Manibela at Piston laban sa PUV Modernization Program. Marami rin sa mga jeepney driver at operator na lumahok sa transport protest ang nagmula pa sa malalayong probinsya.
Talagang nagbabalak talaga akong pumunta dito kahit sa sarili kong laban. Sana yung tungkol sa consolidation na yan, sana ma-extend naman kami. At sana rin maibalik yung 5 taong prangkisa namin.
Sana po pakinggan nyo kami. Tanggalin nyo na po ang mga ganyang programa na hindi para sa amin. Ibalik nyo po ang aming prangkisa na 5 taon at ibalik nyo po na individual ang aming prangkisa.
Binigyang linaw naman ng Manibela na hindi sila tutol sa PUV Modernization Program.
Malinaw na naipahayag natin yung ating mga hinaing at saloobin patungkol dito sa PUV Modernization Program, no, kung ano yung mariin nating tinututulan dito. Again, hindi po tayo tutol doon sa pagbabago. Meron lamang pong mga provision dito na talagang alam nating magpapahirap sa atin at yun ang aming tinututulan. Nanatili tayong kalmado para maipahayag natin yung ating hinaing. Mahirap na magkakasakitan ng puwersa ng gobyerno at ng taong bayan.
Ayon sa Manila Police District, hindi na pinahintulutan pang makapasok sa Mendiola ang mga rallyista dahil wala umanong permit. Sa may Blumentritt Extension pa lang ay may mga nakabarikada ng mga pulis. Mahigpit din ang pagbabantay ng mga pulis sa paligid ng Welcome Rotonda para matiyak ang seguridad at kaayusan.
Meron talagang nagmo-monitor dyan, ano, 24/7. At sa lahat ng mga boundaries namin, meron talaga kami nagmo-monitor, meron kami mga, from time to time, may mga checkpoints kami. So, kasama na rin sa, ano namin yan, sa binigay na instruction sa station commander na nakakasakop na i-monitor lahat ng mga boundaries namin with other cities and police districts.
Audrey, tiniyak naman ng pamahalaan na handa silang umagapay sakali mang may maapektuhan ng mga lugar, bunsod pa rin na nagpapatuloy na transport protest. Samantala, Audrey, maluwag pa naman ang usad ng trapiko dito sa Welcome Rotonda, both northbound at southbound lane. No? Dito yung mga motorista na papasok ng Quezon City, maging ang mga sasakyan naman na papasok ng Maynila. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.